Kung paano nga ba napondohan itong mga pondo na itong mga kontraktor ay binigay at kung paano nga shinortcut at minagic itong mga anomalyang flood control projects sa ibang lugar, yung mga infrastructure projects sa Bulacan na sinabi nga ni Vice Hernandez na substandard.
Magandang hapon, Ma'am Laudette. Ako nga pala si Forgies Mullet from ten nine. At ngayon, tatalakayin natin ano nga ba ang sosyo-kultural at negatibong epekto nito. Number one, kultural na pagbabago. Ang globalisasyon ay nagdulot ng pagbabago sa mga kultural na tradisyon at pagpapahalaga ng mga bansa.
Pero Arles, itong uh, tatlong, uh, talagang or tatlo collection na under the Witness Protection Program, uh, candidates ba sila for ano, state witness?
Number two, pagkalat ng mga kultura. Ang, ang globalisasyon ay nagbigay daan sa pagkalat ng mga kultural na produkto at serbisyo sa buong mundo.
Sa ngayon, Chiki, ay nasa nananatili na kumukulo ang evaluation ng um, D O J dyan. Pero so far, ang nakumpirma natin ay willingly naman na nakikicooperate itong mga individual na ito at inaasahan natin na kung may mga iba pang pangalan silang ibibigay ay inaasahan din natin yung pagpapalinaw ng kanilang mga ari-arian sa ating pamahalaan ay wala nga raw sayang mga illegal at maanumalyang uh, ng taong bayan.
Number three, pagtaas ng komunikasyon. Ang globalisasyon ay nagbigay daan sa pagtaas ng komunikasyon at pagpapalitan ng mga ideya sa pagitan ng mga bansa. At ngayon, talakayin natin ano nga ba ang negatibong epekto ng globalisasyon. Number one, pagkawala ng trabaho.
Eh, sige. Maraming salamat sa iyo, Arles Rebosado, at makakauwi ka na.
Ang globalisasyon ay nagdulot ng pagkawala ng trabaho sa mga industriya na hindi nakakayanan ang kompetisyon.
Ay, makapag-B S pa siya. Thank you, Arles. Salamat, Arles. Uh, protection pareho yung pinag-usapan dito.
Number two, pagtaas ng pagkakapantay-pantay.
Yung Witness Protection Program, it's a system.
Ang, pag, ang, ang globalisasyon ay nagdudulot ng pagtaas ng pagkapantay-pantay sa pagitan ng mga mayaman at mahi, mahihirap.
It's a system po ano, na, na parang may mga kaakibat na uh, pagtaas sweldo at saka yung pati pamilya kailangan proteksyonan. Ito po, pinoproteksyonan yung witness lang.
Number three, pagkasira ng kapaligiran.
Uh, sila lang, meaning para naman umabot sila sa, sa pagbibigay ng testimonya, yung hindi nanganganib ng paano paglabas nila, di ba?
Ang globalisasyon ay nagdulot ng pagkasira ng kapaligiran dahil sa pagtaas ng produksyon at konsumo.
Hmm, kasi hindi naman nakakagulat na may banta sila eh.
Number three, pagkawala ng kultur- kultura.
Malalaking pangalan din kasi yung mga tinutukoy nila.
Ang globalisasyon ay nagdulot ng pagkawala ng mga kultural na tradisyon at pagpapahalaga ng mga bansa.
Okay, now, under evaluation pa kung pwede silang maging state witness, maging bahagi ng Witness Protection Program or hindi.
At ngayon, paano natugunan ang mga neg- negatibong epekto?
No? Pero kaya natin siyang uh, mag-report sa mga ganap dyan sa Kamara. Go ahead, Amy.
Narito ang mga kasagutan.
Yes, good evening, Jimmy Marcel.
Pagtutulungan ng mga pamahalaan.
Dito nga sa House of Representatives, so nagkaroon ng press conference kanina si Infracom Co-Chair Terry Ridon at nasabi niya na nga formally na magsususpend na nga itong Infracom hearings sa House of Representatives.
Ang mga pamahalaan ay dapat magtulungan upang tugunan ang mga negatibong epekto ng globalisasyon. Number two, pag pagpapalakas ng mga industri- industriya.
Isa kasing dahilan dyan ay dahil nga sa pagbubuo ng uh, Independent Commission uh, for Infrastructure or I C I under Executive Order Number ninety-four.
Ang mga pamahalaan ay dapat magpalakas ng mga industriya na nakakayanan ng kompetisyon.
At yun nga sabi, nasabi na rin niya na hanggang patuloy pa ang, ang sistema dito at patuloy pa ang nagiging hearing dito ay magiging suspended nga muna ang mga sesyon ng Infracom sa House of Representatives.
Number three, pagprotekta sa kapaligiran. Ang, ang mga pamahalaan ay dapat magprotekta sa kapaligiran sa pamamagitan ng pagpapatupad ng mga patakaran at regulasyon.
Bukod pa dyan, tinanong na rin ng House Media no, kung ano